So ayun nga guys, nandito ako ngayon sa Barangay Liwod, kung saan may ipapakita ko sa inyo, idol, na mga idol, ng inasimble na power amp ng ating idol. Ayun ang nag-assemble si Idol <laughs> Idol John. Alright. Tara guys, silipin na, ipasilip ko sa inyo ang inasimble na power amp. So ayun na nga guys, ayun oh. Ito yung ilalim pa lang yan ah. Ayun yung power supply transformer. Yung ipasilip ko sa inyo yung mga transistor dito sa ilalim. Ayun. Pinahiga na natin. Ayun guys. Ayun na yung pinakang laman loob.
Oh my God! Wow!
At ayun mga idol, apat na capacitor. Ito yung apat din to guys. Ayun oh, nasa ilalim yung dalawa. Ito dalawa sa ibabaw. Ayun yung rectifier niya oh. Heavy duty. Ayun idol ang transistor niya. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7. So ayun idol, mga 28 pieces yung ibabaw pa lang. Yung sa ilalim niyan, 28 pieces din. Ayun, sa kabilang channel lang yan mga idol ha. Kabilang channel. Ito naman yung sa kabilang channel oh. Alright, ayun, pinasilip ko lang sa inyo mga idol. At saka iba-vlog natin ang part 2 sa pag na sound check na yan. Si i-wiring pa oh. Hindi pa binabalanse pa lang yung power supply niyan. Ayos na yung power supply. I-wiring lang lahat. Sige mga idol, sa part 2.